Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Pagsapit ng gabi, ganon din ang mga nangyayari doon sa sentro ng baryo. Gumagala na din doon ang mga membro ng kulto na nagkukunwaring namimista lamang doon sa lugar. Ngunit dala-dala nila ang mga bayong na nakapaloob doon ang mga matatalas nilang mga armas. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman na din nila ni Manong Isaac at Tatay Simeon ang presensya ng mga ito. Kaya agad na hinahagilap ng dalawang mga matatandang albularyo ang maaaring kinaroroonan ngayon ng mga kulto. Mabilis na ang kanilang mga kilos at nag-uusal na din ang mga ito ng mga pangkarga ng mga orasyon. Ayon kasi sa bilin ni Nanay Candida sa kanila, kadalasan na suot ng mga ito ay kulay itim na damit at salakot. Ngunit kung humalo naman ang mga ito doon sa mga tao at magkunwaring mga normal na tao lamang, makikilala mo agad ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga mata at labi. Maiitim kasi ang palibot ng kanilang mga mata at pati na rin ang kanilang mga labi. Ang kanilang kamay naman may mga nakatato na bungo. Ngunit gabi na sa mga pagkakataon na iyon, mahirapan silang makita ang mga ibinigay na palatandaan nitong si Nanay Candida sa kanila. Kaya umaasa ngayon ang dalawang matanda sa kanilang lakas sa mga usal na pampalinaw. Kailangan din na maramdaman nila agad ang kinaroroonan ng mga ito.
Kaya mabilis nang nag-usal muli ang mga ito ng mga orasyon na pampalawak sa kanilang kakayahan para maramdaman agad ang pinanggagalingan ng mga kulto. Doon sa sentro ng lugar ng Baryo Canlasog, maraming gumagala na doon ng mga nakisaya na mga tao. May mga galing din sa iba't ibang lugar para makisaya at makipista sa gabing ito. Marami kasing kasiyahan doon sa sentro ng Baryo Canlasog. May mga peryahan, may tugtugan din at sayawan. Kaya mahihirapan sina Tatay Simeon para makita agad ang mga ito. Ngunit ang iniisip ng dalawang mga matatanda, kung laging may dalang mga matatalas na bagay ang mga ito, sigurado makikilala nila agad ang mga ito at makikita, maliban lamang kung may dalang lagayan ang mga ito tulad ng mga bayong. Kaya nang may masipat ang dalawang matatanda na dalawang katao na kahinahinala ang mga ikinikilos at may dalang mga bayong, wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Agad na lumapit ang dalawang matanda doon sa dalawang kalalakihan na palihim. May ilang mga tanod din na nakikita sina Tata Simeon. Ngunit kapag makakaharap ng mga ito, ang mga kulto, sigurado wala din silang magagawa laban sa mga ito. Kaya't hanggang maaga pa, isa-isahin na nila ang lahat ng membro ng kulto na iligpit. Ilang sandali, dahil sa kanilang malalakas na mga sabulag na karga at puder, hindi sila nararamdaman ng dalawang mga kulto at matagumpay na nakalapit ang mga ito doon sa dalawa. Huli na nang maramdaman ng mga kulto ang kanilang presensya. Agad nawika nitong si Tatay Simeon. Huwag na kayong magpapakita pa ng masamang kilos, mga kaibigan. Gusto lamang namin na makita kung ano ang laman ng mga dala ninyong bayong. Ang wika nitong si Tatay Simeon sa mga ito. Ngunit nang mapatitig ang dalawang albularyo doon sa mga mukha ng mga ito, agad na nasilayan nila ang kakaibang hitsura ng mga ito na tugmang-tugma doon sa sinabi ni Nanay Candida sa kanila. Kaya agad na wika nitong si Manong Isaac. Mukhang ito na ang mga membro ng kulto, Simeon. Sigurado akong mga matatalas na bagay ang nakapaloob sa kanilang mga bayong. Nakita din nilang agad na dinukot ng dalawa ang hindi pa nila nakikitang mga bagay sa loob ng dala nitong mga bayong. Ang hinala nila, maaaring dumukot na ang mga ito ng mga matatalas na bagay, kaya wala nang inaksayang oras ang dalawang albularyo. Agad na umindak sa lupa itong si Manong Isaac, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na gawin iyon ng matandang albularyo.
Agad nang natumba ang mga ito sa lupa at nakakaramdam ng sobrang pagkahilo. At nang matumba na din ang hawak nilang mga bayong, nakita na nila ang mga itak na dala ng mga ito na kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman ang talas ng mga ito. Kaya agad nang kumilos na din itong si Tatay Simeon habang hindi pa nakabawi ng wisyo ang dalawa. Agad na dinampian ng matanda ng dalawang kamay ang magkabilang sentido nung isa habang nag-usal ng mga banyagang salita ang matanda. Ilang segundo lamang ang lumipas, agad nang nangingisay na ang isang membro ng kulto habang bumubula ang bibig. Nang makita naman itong si Manong Isaac na nagsimulang bumangon na at tumayo ang isa, agad na binigyan niya ito ng isang malutong na sapak sa may sikmura na naging dahilan para agad itong matumba at mamimilipit dahil sa sakit. Wika nitong si Manong Isaac. Huwag na kayong tumayo pa, mga bata. Hindi magtatagumpay ang binabalak ninyong masama sa lugar na ito. Isang sapak pa, tuluyan ng nawalan ng malay ang isang membro ng kulto. Samantalang ang isa pa, na hawak ang magkabilang sentido nitong si Tatay Simeon, hindi na rin ito gumagalaw pa. Pagkatapos, agad na nagpunta itong si Manong Isaac doon sa nakitang isang tanod. Ang mga tanod na ito, alam na ang presensya ng mga kulto dito sa baryo. Kaya nga, nagbabantay na din ang mga ito dahil inaabisuhan na sila ni Kapitan Luis. Nang makalapit na itong si Manong Isaac, agad na sinabi nito ang mga nangyayari at pinakiusapan ang mga ito na dalhin ang mga nahuli nilang membro ng mga kulto doon sa barangay hall dahil kailangan pa nilang hanapin ang iba pang kasamahan ng mga ito. Ilang sandali pa, doon naman sa kinaroroonan nila ni Abner, agad na nararamdaman nila ang presensya ngayon ng mga kalaban. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan nang umuusad ang grupo ng mga kulto papalapit na doon sa mga kabahayan. Napakadilim na din kasi ang buong paligid at tamang-tama na ang oras na iyon para gawin na ng mga ito ang kanilang binabalak na masama sa mga taong nakatira doon. Agad na lumabas sina Abner, Inday Maning at ang pamangkin nitong si Arthur doon sa bahay. Bukod kasi sa naramdaman nila ang presensya ng mga ito, naamoy na din nila ang mga kulto. Tulad naman sa ibinilin nitong si Abner kay Tomas na pagpatak ng alas sais ng gabi, wala nang maglalabas pa ng bahay at patayin na nila ang lahat ng kanilang mga ilaw sa loob. Wika nitong si Abner sa kanyang asawa.
Tama nga ang aking hinala, Maning. Isa nga ang lugar na ito sa kanilang pakay. Arthur, subukan mong hagilapin ang kanilang kinaroroonan ngayon at subukan mo din na bilangin ang kanilang bilang. Mabilis naman at tumalima ang pamangkin nitong si Abner. Napakabilis na nitong umibis papunta doon sa mga puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng sapa at pilit na inaamoy-amoy ang mga membro ng kulto. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasisipat na nitong si Arthur ang mga nilalang doon sa gilid ng sapa. Hindi man niya makita ng mabuti ang mga kasuotan ng mga ito. Ngunit sigurado itong si Arthur na may dalang mga matatalas na bagay ang mga ito. Dahil nakita nitong si Arthur na may mga kumikislap na mga bagay na dala-dala ang mga ito. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang bumalik itong si Arthur doon sa kinaroroonan nila ni Abner para agad na ibalita ang kanyang mga nakikita. Ayon nitong si Arthur, nasa labing walong bilang ang lahat ng mga ito at armado pa ng mga matatalas na mga armas. Ngunit hindi naman nabahala itong si Abner dahil ramdam niyang hindi naman ganun kalakasan ang mga kultong ito. Makalipas ang ilang sandali, agad na umuusad pa ang tatlo at inaabangan na nila ang mga ito doon sa gilid ng mga sagingan na nasa tabi lamang ng malawak na palayan. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nakikita na nila ni Abner ang maraming mga nilalang ang napakabilis na nagtatakbuhan doon sa kadiliman. Kumikislap na din ang dalang mga matatalas na bagay na bitbit ng mga ito. Wika nitong si Abner sa dalawang mga kasama. Hindi natin papayagan na makakalapit ang mga ito doon sa kabahayan. Kahit na isa ay walang pahintulutan tayo na makarating doon sa mga kabahayan. Patayin natin ang lahat ng mga ito, Maning Arthur. Umungol lamang ng mahina itong si Arthur at nakahanda na ito para sagpangin ang mga kulto. Nakalabas na ang mga matutulis na mga kuko nitong si Arthur, pati na rin ang kanyang mga matatalas na mga ngipin. Samantalang hinugot na din nitong si Inday Maning ang laging dala-dala nitong pamalong yantok. At ang laging dala naman nitong si Buhawi ang kanyang armas na pana. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, sa bilis ng mga pag-usad ng grupo ng mga kulto, Agad nang nakarating ang mga ito doon sa kanilang tapat kung saan sila nagtatago. Kaya walang inaksayang sandali na ang tatlo. Agad na nilang inaatake ang mga ito. Sa isang malakas na pag-angil nitong si Arthur, agad na umigpaw ito sa ere papunta doon sa kawan ng mga membro ng kulto. Napakabilis ang ginawang iyon nitong si Arthur. Wala pang limang mga segundo. Agad nang naabot na nito ang dalawang membro ng kulto. Agad na hinagip ng pagkagat ang liig ng isa na naging dahilan para mawakwak ang liig nito na umabot pa sa puntong kamuntikan pang kumalas ang ulo sa katawan. Ang isa naman sa mga ito, bago pa maiangat ang dalang matalas na itak, agad na tinamaan na ito ni Arthur ng pagtarak gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Dinukot pa ng aswang ang puso ng membro ng kulto at pinisil-pisil, kaya pagbagsak ng membro ng kulto doon sa lupa agad na nawalan ito ng buhay. Nangingisay muna ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na namatay. Samantalang itong si Abner, agad na lumabas ito doon sa kanyang pinagtataguan na sagingan. Ngunit hindi ito lumapit doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Nanatili lamang ito habang malayang inaasinta ang mga nagkagulong mga membro ng kulto sa hawak niyang pana. Sunod-sunod ng pinagbibira na ito ni Abner. Kaya agad na din na bumagsak ang mga kalaban na may mga nakatarak na mga palaso sa kanilang mga ulo at liig na agaran na ikinamatay ng mga ito. Habang ang asawa naman nitong si Abner na si Inday Maning, agad na umatake na din ito doon sa mga kalaban, hawak ang kanyang pamalong yantok. Walang habas na pinagpapalo nito ang lahat ng mga kalaban. Habang nagaganap naman ang bakbakan doon sa Sitio Palay, doon naman sa bahay nila ni Nanay Candida. Nanatili lamang ang tatlo doon sa kanilang balkonahe. Nakatulog na ang iba pang kasama nila doon sa bahay, ngunit sina Nanay Candida, Jackal at Pablo, gising na gising pa rin ang mga ito. Kanina pa kasi nararamdaman nitong si Nanay Candida ang presensya ng mga kalaban. Alam ng matandang babaylan na umaaligid lamang ang mga ito sa kanilang bahay. Hanggang sa pagsapit ng dilim, hindi pa rin nagbabago ang nararamdaman nitong si Nanay Candida. Nakita din nila ang anim na mga malalaking uwak ang nagpalipad-lipad doon sa dalawang malaking puno ng tipulo na nandoon sa unahan ng kanilang manggahan. Wika nitong si Nanay Candida sa kanyang mga kasama.
Ano pa kaya ang hinihintay ng mga iyan, Pablo, Jackal? Bakit kaya hindi pa lumapit ang grupo ng Hinares at nang matapos na ang lahat ng ito, gigil na akong patayin ang lahat ng mga ito. Pablo, tandaan mo ang sinasabi at paalala ko sa iyo. Kaya natin ang mga demonyong ito. Ilang sandali pa, tumayo na itong si Nanay Candida. Lumapit ito doon sa dulo ng balkonahe at pagkatapos may mga iniusal-usal ang matanda. Matapos naman iyon, itinuro nito ng kanyang kamay ang limang mga malalaking ibon na nandoon sa mga puno ng tipulo. Matapos na gawin iyon ng matanda, agad na nagpulasan ang mga ibon na iyon at bumulusok ng lipad ang mga ito pababa. Wika nitong si Nanay Candida. Mga duwag, ano pa ba ang hinihintay ninyo? Sumunod na din sina Pablo at Jackal doon sa matanda, doon sa dulo ng balkonahe. Ngunit agad na wika sa kanila nitong si Nanay Candida. Bumaba na kayo, Pablo, Jackal. Papalapit na ang mga ito dito sa bahay. Hmm, mukhang kumilos na din sa wakas ang mga ito. Abangan ninyo ang kanilang pagdating at tandaan ninyo ito. Malalakas man ang mga ito, mag-iingat na lamang tayo at magtitiwala sa ating mga tangan. Kaya natin natalunin ang lahat ng mga ito. Antayin ninyong mauuna ako sa paggawa ng mga pag-atake. Pinasa na nitong si Nanay Candida ang kanyang mapurol na itak, samantalang nagpakalat na agad ito ng mga usal para sa kanyang mga baging. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, may mga anino na silang nasisipat na dahan-dahan na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Medyo maliwanag ang sinag ng buwan sa mga pagkakataon na iyon habang umuusad ang mga nilalang doon sa mga damuhan. Nararamdaman na ng tatlo ang kakaibang presensya ng mga ito. Anim ang lahat ng mga nilalang na papalapit sa kanila. Kaya batid nitong si Nanay Candida na maaring kasama ng mga ito ang pinuno ng kulto na si Sahir, ang taong pinatay niya dalawampung taon na ang nakalipas. Makalipas naman ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakakalapit ang mga iyon doon sa harapan ng balkonahing kinatatayuan nitong si Nanay Candida. Nakasuot ng mga salakot at mahabang mga kasuotan ang mga ito na kulay itim. Ngunit ang isa doon sa anim, kakaiba ang kulay na suot nitong salakot dahil kulay puti ito, kakaiba sa kulay itim na suot ng kanyang mga kasamahan. Napagtanto agad nitong si Nanay Candida na si Sahir na ang isang iyon ang kanilang pinuno.
Ilang sandali lamang, tumigil ang mga ito sa pag-usad at nakatayo na nakahilera. Nakatitig din ang mga ito doon kay Nanay Candida. Samantalang sina Pablo at itong si Jackal, nagtatago lamang ang dalawa doon sa mga makakapal na halaman na nandoon sa bakura nila ni Nanay Candida. Bitbit na ng mga ito ang kanilang mga armas. Dala nitong si Pablo ang bigay na punyal ni Nanay Candida na galing sa buto na pinatalas, galing sa isdang kataw. Samantalang itong si Jackal, gamit nito ngayon ang sampung mga punyal. Isa kasi sa mga kakayahan nitong si Jackal, napakagaling nitong magtapon ng mga punyal, bukod pa sa kanyang tangan na mutya ng kampana. Nakikiramdam lamang ang dalawa at tulad ng bilin sa kanila nitong si Nanay Candida, antayin ng mga ito ang gagawin ng matanda bago sila gumawa ng anumang mga pagkilos at pag-atake. Ilang sandali pa, wika nitong si Nanay Candida doon sa anim na mga nilalang. Kamusta ka na, Sahir? Ikinagagalak kong makikita kitang muli. Hmm, mukhang bagong labas pa lamang ang iyong katawan sa kabaong. At mukhang ibabalik na din kita agad sa pagkakabaon sa lupa. At sa mga pagkakataon na ito, isasama ko na din ang iyong mga alipures at nang hindi na kayo makagawa pa ng kasamaan dito sa mundong ibabaw. Ngunit nanatiling tahimik lamang ang anim at pagkatapos tinanggal ng isang nilalang ang suot nitong kulay puti na salakot at tumambad sa paningin nitong si Nanay Candida ang pagmumukha nitong si Sahir. Ngunit ang kabilang bahagi ng mukha nito ay hindi pa kumplito. Ibig sabihin lamang hindi pa ganap ang kalakasan nitong si Sahir. Wika naman nito sa kanya na ang boses ay parang nasa ilalim ng lupa. Ikaw matanda ka. Pagbabayaran mo ang ginawa mong pagpatay sa akin. Ang iyong kamatayan ang makapagbigay sa akin ng walang hanggan na lakas. Ilang sandali lamang nang makita nitong si Nanay Candida na suminyas na itong si Sahir sa kanyang mga kasamahan, agad na inilatag na ng matandang babaylan ang kanina pa nakahanda niyang mga usal. Agad na ginamit niya ang mga usal na linlang at dumaan ito sa kanyang mga baging na nasa ilalim na ng lupa. At pagkatapos mabilis na sumulpot ang matanda sa likuran ng mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, sinadya muna ni Nanay Candida na baging ang kanyang ipapakita at ang kanyang isa pang katawan na huwad nandoon pa rin sa balkonahe at nakatayo.
Balak ng matanda na makapitas agad kahit na isa sa mga ito. Agad naman na nagulantang ang mga kalaban dahil sa biglang pagsulpot ng mga baging sa kanilang likuran at pagkatapos agad na silang inabot ng mga pagpitik ng mga ito. Maagap naman na nag-usal ang isang matandang kalaban. At matapos ang ginawa nito, biglang lumaki na lamang ang dala nitong mga sanggot na kasing laki na ng kanyang katawan. Matapos naman iyon, agad na pinagtatagpas nito ang lahat ng mga baging na umaatake sa kanila. Ngunit ilang segundo lamang ang lumipas, biglang nabibiyak na naman ang lupang kinatatayuan ng mga kulto at may mga nagsilabasang mga baging na naman ang nandoon at pagkatapos agad na inabot ang mga paa ng mga ito. Dahil sa kanilang ginawang pagpupulasan, agad na din na kumilos sina Pablo at itong si Jackal. Agad na nagpakawala ng mga pagbato ng punyal itong si Jackal, puntirya ang mga kalaban. Agad naman na naiiwasan ang mga ito ng anim na mga hinares. Ngunit ang isa sa mga matatandang disipulo ng mga kulto, biglang napadilat ang mga mata nito nang maramdamang hindi na niya kayang maigalaw pa ang kanyang buong katawan. Nang tingnan naman niya ang kanyang mga paa, wala namang nakapulupot doon na mga baging. Kaya katanungan ng matandang disipulo kung bakit hindi siya makagalaw at patindi ng patindi ang kanyang nararamdamang pamamanhid sa kanyang buong katawan hanggang sa pati ang kanyang ulo, hindi na rin ito maigalaw pa. Biglang bumagsak sa harapan ng matanda ang antingerong si Jackal na hawak sa magkabilang kamay ang mga punyal at agad na wika nito. Magaling Pablo, hindi na natin pagbibigyan ng pagkakataon ang isang ito na makatakas pa. At dito na lamang napansin ng matanda na mayroon pang isang tao ang nakatayo sa kanyang likuran at wika naman nitong si Pablo kay Jackal. Papalapit na sila sa atin, Jackal. Tapusin mo na ang isang ito hanggang nakatapak pa ako sa kanyang anino. Hinding-hindi ito makakatakas.